Nakaramdam na naman ako ng gutom, mga tropa, kaya naman dumiretso ako dito sa Sukiya. Kaya naman sama-sama na naman tayo para kumain ng marami sa araw na to. Pasukin na natin, mga tropa, baka pasukin pa ng iba. Syempre natatakot ako baka maubusan ng mga food nila. At eto, pagpasok ko nga ay nadatnan ko agad ang mga malalakas na tropa. At dito nga pala ay digital ang pag-order ng mga food nila. Kung mapapansin nyo, pinagpipindot ko na nga kung ano yung masarap sa paningin ng aking mga mata. Pindot dito, pindot doon. Kaya naman gusto ko munang i-shoutout si Baran David Manarasipa ng taga Pampanga. Bandang alas 7 ng umaga pala kami pumunta dito, kaya naman yung mga Japanese na nadatnan namin na kumakain, mangilan-ngilan pa lang. Ito na nga ang order ng aking mga senpai na malulupit at ang sabi, ang bilis nga raw dumating.
Bilis dumating. Ang bilis! So fast!
Pang healthy living nga ang inorder ng aking senpai, tapos yung isa, oh, cheesy talaga, sarap. At ito nga ang inaabangan ng lahat, ang wantusawang subo ko, kaya naman galit-galit na naman tayo, mga tropa. Hindi ko pa pala na mekos-mekos yan, pero nauna na ang aking subo, kaya nang wala tayong magagawa, ganyan talaga.
Ito na ang tatalo sa luto <laughs> ni Jason.
O paano mga tropa, sa mga nagugutom dyan na pang 24 hours talaga yung bukasan, ito Sukiya. Kaya naman wag na mag-atubili na pumunta dito kasi mapipili nyo mga gusto nyo at syempre makukuha nyo sa murang halaga.